A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, forty-five ka na te. Ngayong araw nga guys ay naisipan kong gumawa ng dynamite. Sobrang dami kasi netong siling green na nabili ko sa palengke. twenty pesos nga lang pala ang bili ko dyan, isang plastic na nga. Eto nga at pipilian ko muna. Yung iba kasi dito ay pabulok na pero onti lang naman. Mas marami pa rin naman yung mapapakinabangan. At pipili na nga rin ako ng gagawin kong dynamite. Yung straight nga ang pinipili ko para hindi naman mahirap balutin sa wrapper. At bago ko nga pala naisipang gumawa ng dynamite ay tinikman ko nga muna to kung sobrang anghang ba. Nung natikman ko nga ay hindi naman gaanong maanghang. twenty pieces nga lang ang balak kong gawin dahil ako lang naman ang mahilig sa ganito. Kaya ko nga rin pala naisipang gumawa ng ganito dahil ang tagal na nga nitong corned beef with cheese dito sa bahay. Hindi naman namin magawang maulam. Klase nga ay bagay ito sa spaghetti pero dahil nga may sili na nga dito, itatry ko na nga itong ipalaman sa sili. Heto na nga ang mga kakailanganin. Bumili na nga rin pala ako ng wrapper. Nahugasan ko na nga pala yung mga napili kong sili at naglagay nga rin ako sa kanang kamay ko ng plastic. Ayan nga ang kamalian ko sa buhay. Dapat pala dalawang kamay ko na ang nilagyan ko. Dahil sobrang anghang ng kamay ko, isang araw ko ngang ininda ang init ng kamay ko dahil sa sili na yan. Ang buong akala ko kasi dahil natikman ko na nga ering sili na ere, akala ko hindi naman maanghang pero nagkamali ako. Maglalagay nga rin pala ako ng bawang at sibuyas. Hindi ko nga alam kung tama pa ba tong ginagawa ko. Basta ang alam ko nga mahal kita. Charis, walang gayon. Bubuksan ko na nga itong corned beef with cheese at ganito pala ang itsura nito. Nilagay ko na nga din dyan ang hiniwa kong bawang at sibuyas at may bata ngang nanggugulo din eh. Kanina pa nga gustong paglaruan yung mga sili sa lamesa, are ah. Isa-isa ko na ngang nilagyan ng palaman itong sili at nang matapos nga ay eto na nga lahat yung mga ginawa ko. Nag-iisip nga ako kung anong lasa nito. First time ko nga lamang gumawa ng dynamite na corned beef ang inilagay. At tapos na nga akong magbalot, bali twenty pieces nga lahat ang nagawa ko. Nagluto nga lamang ako ng mga five pieces muna at yung iba nga ay inilagay ko nga muna sa ref. Dahil ako lang naman talaga ang kakain nito. Wala ngang hilig sa maanghang ang mga tao dito.
Charan! Eto na nga yung aking niluto. Eto na siya. Eto na nga pala yung aking niluto na corned beef dynamite. Yan. Kanina nung hindi ko pa niluluto, tinikman ko yung sili kung maanghang. Hindi naman siya maanghang. Tignan natin kung umanghang siya ngayon. Ang sarap. Ang sarap, oh. Kanina nung hindi ko pa niluluto yung sili, nung tinikman ko siya, hindi siya ganun kaanghang. Ngayon, nung naluto ko na, maanghang pala. Anghang.
Ang init.